Okay. So, position mo na yung sasakyan mo, ma'am. Gitna mo na bala. One. Gitna mo na. Gitna. Yan. So, hintayin mo yung side mirror mo. Lumagpas kaunti, ha. Yan. So, relax lang. Yan. Sige.
Mm.
Lagpas muna konti. Up. Stop muna daw may sasakyan. May lumabas.
Tapos gagapang ko.
Okay. Lagpas mo na yung side mirror mo dito sa poste na to.
Okay?
Yan. Lagpas na.
Oo.
O, todo mo na manibela mo. Todo na. Diretso. Todo.
Wait lang, meron.
Ah, meron pa sakyan. Ah, tingnan natin yung side ng ano. O, nakatodo na manibela mo dyan, ano.
Oh, yeah.
O, paggapangin mo na dahan-dahan lang, ano. Okay? Baka walang brake mo. O, malakas ang makina. Fortuner yan, eh. Yan. Dahan-dahan lang, ano. Okay. O, balik mo ng isang manibela mo. One. Tapos yung isa pa maya-maya. Pump ka ng konting gas. Yan. Di balik manibela mo. Unti-unti. Hanggang pumantay lang. Pump ng konting gas. O, di ba? Ah, ganyan lang. Di ba? O, position mo. Kailangan nakadiretso yung nguso ng sakyan mo. Yan, nakapantay. Lagi nakapantay po yan doon sa ano. Pag napansin mo nakapantay sa, sa pader, pabangga sa pader yan. Hintayin mo lang side mirror muna dyan. Ikot ka ng isa. Yan, isang ikot lang. Isang ikot. Kalahati lang yan. Okay. Yan, mamaya pa, mamaya. Huwag mo totodo. Pag tapat ang balikat mo na, todo mo na yan.
Sagad na.
Opo. Very good. Okay, balik. One and two. Good. So, relax uli. Hintayin mo ulit yung side mirror mo, tumapat doon. Saka tayo ikot ng manibela. So, mabagal lang. Ikot ng isa, tapat ng balikat mo, todo mo na yan. Yan.
May uh, sabay ako, sir.
Sige lang. O, bago dumiretso, stop ka muna. Punta ka dito sa gilid. Pag may kasabay kang ganyan, slow down ka lang. Okay, dito ka. Dito ka tumingin. Nipisin mo to. Okay, yan. O, tama na yan. O, makakapag-adjust na siya dyan. Kumabig ka na dyan. Stop muna, ma'am. Stop, stop, stop. Huwag mo diretso muna. Ganun. Ganito, ma'am. Ma'am. Ito muna. Tumingin ka dito. Mas malapit ka na dito.
Oo.
So, huwag mong, huwag kang, huwag kang sasabay ka agad dito. Titingin ka rin dito sa side ng kanan.
Okay.
Kang sasabit ka na. Kagaya nito, medyo manipis na. So, kumabig ka ng manibela, maganda dyan. Lakihan mo kabig ng manibela mo.
Laki.
Opo, ma'am. Para, opo, pwede yan.
Sagad?
Para maka, masave mo yung sakyan mo dito sasabit.
Okay.
Okay, then balik mo lang muna. Isa.
Konti-konti.
Balik mo. Balik mo pa. Yan. Okay, tama na yan. Kasi akyat tayo doon. Tapos, poposisyon mo na yung sakyan mo. Pump ka ng konting gas lang. Hindi mo kailangan sobrang laki ng gas dyan. Yan. Okay, ganyan. Gapang-gapang ka lang. Dahil gitna manibela mo. Gitna. Ayan, posisyon ng sakyan mo. Ganun, di ba? Yan, kailangan gitna. Yan yung pader na yan. Tingnan mo kung nakasentro ka dyan. Ayan, pader sa gitna. Ayan, oh. <laughs> Yan siya sentrohin mo. Okay. So, hanggang tumapat yung side mirror mo ulit dyan. Okay, isang ikot lang. Yan, tama na yan. Mamaya mo isototodo pagtapat ng balikat mo. Mamaya pa. Ah, todo mo na yan.
Okay. Then balik ulit. Yan. Yan, ganda ng takbo mo. Tama yon. Napaka-relax lang yung takbo. So, hindi siya yung sobrang bilis, no? Okay yan. Maganda yan. Maganda yan. Okay. So, ganun din ulit. Side mirror. Ikot ng isa. Tapat ng balikat. Todo mo na yan. Para hindi mo abutan to nandito. Okay. Balik. One, two. Muna. Then, tapat ulit side mirror. Balik ulit ng isa. Isa muna. Mamaya pa. Wala pang balikat mo. Then, sagad manibela mo. Tapat ng balikat mo. Okay, balik mo ng isa. One. Mamaya pa yung isa. Mamaya pa. Position mo muna siya. Kailangan nakadiretso. Pagpantay na doon yung uso na sakyan mo sa pader, gitna, manibela mo. Gitna. Ayan yung pader, oh. Nakita mo sa gitna. Ayan. Yan ang mga palatandaan mo. Tatandaan mo yan na pa. Okay. Kasi nawawala yung ating kalsada, di ba? So, yung pader, yung magiging palatandaan. Okay. Side mirror. Ikot ka ng isa. Very good. Yan. Mamaya na. Pag, pagtapat ng balikat mo, slow down, tapat. Sagad mo naman manibela mo. Konti pa. Ayun. Yan. I-position natin yung sakyan mo dyan. Ano po? Yan, parada na parking natin na. Okay, slow down ka. Punta ka muna doon. Sige, dyan. Para ma-position mo na kagad. Lapitan mo na yan. Itong parking natin. Okay, stop. Balikat. Stop.
Ayan.
So, titingnan mo dito kung may nakapark. Wala, wala sa nakapark. Kukunin mo yung, yung number three. Tama ba? Yung sasagad dito.
Mm.
Pero kung may sasakyan dito, gagawin mo lang kahit isang ikot lang pwede.
Isang ikot.
So ngayon, ang gusto mo, number three kasi wala naman.
Wala naman.
Okay, sasagad mo naman na lang. Okay. So buksan mo na rin yung hazard mo.
Mm.
Then, lagay mo sa drive. Okay. So wala naman sasakyan dito pa. Tuloy.
O, kasi mga busy kasi.
Oh, tingnan mo yung ano mo, off, stop. Ayan na kagad yung pattern mo.
Mm.
<laughs> So, konti pa. Kami pa dito na konti. Abanti ka pa ng konti pa. Yan, okay na po yan. Di, di pwede kasi sumobra ka rin eh.
Ayan.
Ayan o. Oh. Then, atras. Sa todo manibela mo dyan, syempre sa kaliwa. Ah, kasi papupuntahin natin yung sakyan natin sa kaliwa. Ano po? Atras. Tignan mo kung didikit yung ano mo. Hindi naman ano, diretso lang.
Mm, diretso.
Okay, pasok ng gulong. So dito ko naman sumilip. Sige, lapit mo muna to. Up, malapit na, konti pa. Hanggang green.
Okay.
Oh, ayan. O, todo manibela mo dito. Adjust ka.
Drive.
Opo.
Yes. Aangat natin kasi masikip eh.
Pwede yun, sir, sagad.
Opo, sagad talaga po yan. Mas parang maganda para hindi ka na, ano pa, stop na. Okay na yan, okay na, stop na. Konti lang adjust.
Ah, okay lang.
Oo, oh, huwag mong sosobrahan. Pag sumobra yan, dito ka na masisikip niyan. Okay, kabig ka ulit dyan.
Sagad din dito.
Opo. Ayan. Then reverse ka na. Hintayin mo pumantay na katawan sakyan mo dyan sa parking mo. Baka walang brake. Yan. O, tingnan mo. Kung pantay na katawan ng sakyan mo sa, sa guhit. Ayan, ayan o. Tingnan mo kung pantay na. Kanti pa. Yung doon sa stopper, tingnan mo yung stopper. Kanti pa. Kanti pa. O, stop. O, gitna manibela mo. O, stop na.
Pantay.
Gitna manibela mo. One. Two. Then atras ka na lang. Ayan na yan.
Dapat dun sa buntot ng stopper, sir.
Mm.
Yun ang tingin pantay.
Yan ang sentro. Opo. No. Okay. So, itapat mo yung side mirror mo doon sa side mirror ng katabi mo dyan. Kanti pa. Yan.
Okay?
No. Park mo muna siya.